Welcome back, mga Kaili! Panibagong episode na naman tayo para sa ating content. Napakasimple lang, mga Kaili, ang ating episode for today. Sana magugustuhan nyo at sundin nyo kung paano natin gagawin. Panoorin nyo hanggang matapos o hanggang sa dulo ang ating gagawing pork igado. Napakasimple lang ang ating episode for today. Sino yung mahilig kumain dyan ng pork igado? Ito na. Tama-tama, sundin nyo kung paano ko gagawin o kung paano natin pasasarapin ang ating pork igado. Kaya anong episode natin for today?
Pork igado.
Yung tumpak. Kaya unti-unti na rin natuto yung anak ko, Kaili. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara! Papakita ko sa inyo yung mga sangkap. Let's go! Ito, tara Kaili. Ito yung ano natin, ito yung pork natin. Yan. Tsaka meron tayong atay. Yan, Kaili. Yan, i-slice natin yan, Kaili. Tapos imamarinate natin ng mga half hour o isang oras to. Ito yung mga sangkap natin, Kaili. Meron tayong carrots, siling green para may kick. At meron tayong sweetie powder, pork cubes, isang buong baboy para magkalasa talaga ang ating pork igado, kalamansi, bawang, sibuyas, bell pepper, at meron tayong laurel, pampaswerte, pamintang durog, at meron tayong green peas, carrots, suka, at tuyo. Kaya ano pang hinintay nyo? Napakasimple lang ang ating gagawin for today. Gagawa lang tayo ng pork igado. Sana magugustuhan nyo, mga Kaili, at panoorin nyo hanggang sa dulo kung paano natin gagawin ang ating pork igado. Kaya shout out muna tayo dyan. QND Department, shout out. G. Poyoy, Chris Molina, Kim De La Vega, Glenn Agatun, Lorenzo Borja, and Hero, Gilbert Santos, and Gerald Abilia. Kaya shout out sa inyo dyan, mga idol. Bongo TV, shout out. Edwin TV, shout out sa inyo dyan. Jonas Diary, shout out, ma'am. And Joey Driver. Yun, idol, muntik makalimutan yung pangalan mo. <laughs> And ECX ng Cameroon, shout out. Sonora Boys, Alabang Boys, Walk Riders, shout out sa inyo dyan, mga Walk Riders. Coffee Boys, ano pang hinintay nyo? Tara, mag-umpisa na natin. Let's go!
Yun na pa.
Tara Kaili, slice muna natin yung pork. Yan.
Yan po yung ginamit natin Kaili. Yan, maliliit na hiwa at pahaba para sa ating pork igado. Mapurol na yung ano natin Kaili. Kutsilyo natin. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya pag nag-ano na tayo sa ating atay.
Sige na pa.
Tara Kaili, tirahin na natin yung atay. Tapos na rin natin hiniwa yung pork. Yan, yung pork natin Kaili. Oh. Yan, yung atay naman. Same process lang dito Kaili, para lang din doon sa pork yung atay natin. Yan. Kaya yung mga mahilig yan, kumain ng pork igado, ito na. Sana magugustuhan nyo. Yan. Sarap kasi Kaili pag maraming atay. Yan. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya pag nagtimpla na tayo para hindi ganong mahaba yung video natin. Yan na Kaili, tinitira ng anak ko yung bawang Kaili. Yung bawang munang unahin namin Kaili. Kasi panglalagay natin yan sa atay at saka sa pork. Ibababad kasi natin yan Kaili ng mga isang oras, yung atay kalahating oras. Kaya pinauna muna natin yung bawang. Yan, tinitira na kagad ng anak ko. Para ano, Kaili, mababad na natin yung atay natin at yung pork. Yan Kaili, update ko lang ulit pag nagbabad na tayo.
Sige na pa.
Yan Kaili, mamarinate natin yung pork natin. Kaya tapos natin maghiwa. Lagyan na natin ng bawang. Yan. Siyempre, lagyan na natin ng toyo. Yan. Lagyan natin ng suka Kaili. Para Yan. Tapos lagyan natin ng pamintang durog. Wow. Yan. Mikos lang natin, Kaili. Malinis yung kamay ko. Bababad lang natin to, Kaili, ng mga... Excuse me po. Excuse me po. Nakaka-atsing, Kaili, yung pamintang durog. Bababad lang natin to, Kaili, ng mga isang oras. Pero mas masarap, Kaili, pag overnight. Kaso lang sa atin, pang mukbang. Kaya kalahating oras, isang oras lang, Kaili, pwede na yan. Yan. Yan, Kaili. Takpan muna natin yan. Ito naman, Kaili, yung isa naman. Ang ating atay. Lagyan din natin, Kaili, ng bawang para mawala yung langsa niya. Pipigaan natin siya ng kalamansi at suka yung ilalagay natin, Kaili. Lagyan natin ng suka. Hindi na natin gagamitin yung sauce niya, Kaili. Dahil tapos lagyan natin ng paminta para mas mabango. At lalagyan natin ng kunting toyo, Kaili, para magkaroon na rin siya ng lasa. Pero kunti lang naman. Yan. Tsaka natin pigaan ng kalamansi, Kaili, ang ating para mas mabango. Yan. Pipigaan lang natin ito ng kalamansi, Kaili, ang ating atay para mas mabango ang ating marinated. Yan. Pigaan din natin yung pork, Kaili, ng kalamansi. Yan. Para press-press sila. Yan. Mikos lang natin yan, Kaili. Wow! Napakasimple lang. Bababad lang natin to, Kaili. Haluin lang natin siya para mamix yung ano natin, Kaili. Yan, para maluto rin siya at mawala yung langsa ng ating atay. Bababad lang natin to, Kaili, ng mga kalahating oras. Yan. Yan, Kaili. Tapos babalikan natin yung pork natin. Yan, pigaan natin ng kalamansi para mas mabango. Yan. Ang ating igado. Para mamaya, Kaili, maghiwa na tayo ng ating sangkap. Yan. Haluin lang natin yan, Kaili, para magkaroon siya ng bango o aroma. Yan.
Yan Kaili, takpan muna natin to. At update ko lang ulit mamaya pag naggigisa na tayo. Kaili, takpan na natin. Yan. Takpan natin yan Kaili ng mga isang oras. At ito Kaili, tatakpan din natin to. Plastic lang. Kalahating oras lang to Kaili. Ano, medyo nag-absorb na yung nilagay natin. Yan. Hugasan ulit natin to Kaili bago natin to isasalang. Para mawala talaga yung langsa niya. Depende sa inyo Kaili, pwede namang diretso lang. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan Kaili, habang minarinate natin yung pork natin Kaili at atay, nag-umpisa na rin yung anak ko maghiwa ng sibuyas. Yan. Carrots at bawang Kaili, yan lang naman ang sangkap niya. At yung bell pepper natin Kaili at yung siling green para may kick. Yan Kaili, update lang ulit tayo mamaya pag naggigisa na tayo sa ating pork igado.
Sige na pa.
Yung Kaili, pagkalipas na isang oras, mag-umpisa na tayo Kaili at nagpapainit na kami ng mantika. Tara, let's go! Yan Kaili, gigisahin na natin yung bawang natin. Napakabango yung ginawa natin Kaili. Ito Kaili, oh. Yan, oh. Kunin natin Kaili. Mga isang oras na to siya nakababad Kaili. Kaya mas mabango na siya. Wow! Banana Kaili, oh. Wow! Yan Kaili, pwede na natin ilagay yung sibuyas. Yan. Lagay na natin yan. Napakasimple lang Kaili. Konti na lang Kaili. At matatapos na rin tayo sa ating pork igado. Wow, wow, wow. Yan. Ganyan natin maluto Kaili yung mga sangkap para mas bumango. Yan Kaili, pwede na natin ilagay yung ating pork. Yan. Lagay na natin yung pork natin Kaili. Wow! Yan. Ikot lang natin yan Kaili. Wow! Para mag-absorb ang kanyang nilagay natin, ang mga sangkap na ilagay natin sa kanya. Wow! Napakasimple lang Kaili ang ating pork igado.
Takpan muna natin yan, Kaili. Check natin, Kaili. Wow! Yun. Nag-evaporate na, Kaili, yung pork natin. Kakatas talaga yan, Kaili, dahil sumisip-sip din yung pork natin ng ano. Kaya nagtutubig din yan sila. Yan. Tsaka natin mamaya lagyan, Kaili, ng mga sangkap natin. Yan. Kaya na lang natin yan, Kaili. Update ko lang ulit mamaya. Kaili, check natin ulit. Wow! Ang bango! Napakabango, Kaili, oh. Ilagay na natin, Kaili, yung pork cubes para buong buo talaga ang lasa ang ating pork igado. Yan. Ilagay natin ng pamintang durog. Lagyan na natin yan, Kaili. Yan. Mas maraming paminta, mas masarap. At siyempre, lalagyan na natin ng ano, Kaili, para kumulay na siya. Lalagay na natin ng aswiti. Depende rin, Kaili, sa inyo. Pwede rin aswiti na yung ano, sa atin powder, Kaili, lalagay. Yan. Aswiti powder. Siyempre, lalagyan na natin ng laurel na pampaswerte, Kaili. Yan. Isa pa. Yan. Haluin lang natin, Kaili. Wow. Napakasimpleng ano lang, Kaili, ang ating pork igado. Wow. Yan, Kaili, takpan ulit natin yan. Yan, Kaili, check natin ulit. Wow. Yan. Lagyan na natin ng suka, Kaili. Mga kalahating sandok lang. Yan. At takpan natin ulit yan mamaya. Balikan natin ulit yan, Kaili. Check natin ulit, Kaili. Wow. Yan, Kaili, pwede na siyang ilagay natin yung ano natin. Yung atay natin yan, Kaili, hinugasan natin yan. Ilagay na natin yan, Kaili. Wow. Gumanda na ang kulay ng ating ano, Kaili. Pork igado. Wow.
Simpleng ano lang Kaili, konti na lang, nasa malapit na tayo sa finish line. Kung paano natin ginawa ang ating pork igado. Takpan muna natin yan. Yung Kaili, pagkalipas ng 10 minutes, wow! Ang bango na Kaili. Lagay na natin Kaili ang ating carrots. Lagay na natin yan. Lagay na rin natin Kaili yung siling green para magkaroon siya ng kick. Yan. Isabay na natin Kaili ang ating green peas. Wow! At haluin lang natin. Wow! Napakasimple lang Kaili ang ating pork igado. Yan lang natin to Kaili, maubos yung sauce niya para mas masa suwabe. Tikman muna natin Kaili kung anong kulang para pwede nating dagdagan. Wow! Panalo Kaili. Okay okay na Kaili. Tuloy lang natin to Kaili. Wow! Yan. Takpan muna natin yan Kaili. Yung Kaili, balikan natin. Wow! Ang bango. Wow! Okay okay na to Kaili. Lagay na natin Kaili yung bell pepper natin. Ang ating final touch. Wow! Mga 5 segundo Kaili, okay na tong ating pork igado. Wow! Para matikman ng ating hurado. Wow, nagugutom na si Boy Mukbang Kaili. Yan Kaili, takpan muna natin yan. Pagkalipas ng 5 minuto, okay na yan. Check natin. Wow! Yung Kaili, pagkalipas ng 5 minuto, okay okay na to Kaili. Wow! Simple lang, sana magustuhan nyo to Kaili, ang ating pork igado. Titikman ng hurado natin yan kung okay na ba yung ating ginawa. Wow! Panalo Kaili, oh. Ang bango. Simple lang. Yan. Tikman mo na ang hurado natin.
Yan na Kaili, titikman lang hurado natin ang ating pork igado. Musok-usok pa Kaili, kaya tikman lang hurado natin.
Kaya ako na namin kayo.
Yun. <laughs> Wow, ayan na yung ating pork igado. Maghain lang kami ng kanin at habhaba na. Yung Kaili ay na yung pork igado, napakasimple lang. Wow! Yan. Lahat ng hindi pa kumain dyan Kaili, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Wow, nagugutom na si Boy Mukbang Kaili, oh. <laughs> Yan Kaili, ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Napakasimple lang ang ating ginawa Kaili. Pork igado. Let's go! Oh my God! Wow! Yung Kaili, katatapos lang natin gumawa ng simpleng recipe. Pork igado. Wow, wow, wow. Musok-usok pa Kaili, oh. Yung Kaili, bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binibigay sa amin at maraming salamat Lord. Maraming salamat Lord and God bless our Lord. Amen. Ano pang hinintay nyo? Tara! Haba-haba na, nagugutom na si Boy Mukbang Kaili, oh. Walang pakialam sa mundo. Kain na kain, oh. Yan Kaili, oh. Lahat ng hindi pa kumain dyan Kaili, tara. Sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Magkain na kayo ng kanin at sumabay na. Tara. Kumakain tayo Kaili.
Kaya tayo.
Panalo Kaili. Musok pa. Panalo Kaili. Ayos. Panalo Kaili.
Ay, nandiyan pala yung susi.
Ano ba ito?
Sarap. Kain tayo, Kaili.
Tayo, tayo.
Ikaw. Panalo, Kaili. Pwede niyo itong gawin, Kaili, sa bahay niyo. Ayos. Ayos, Kaili. 101%. Lamig kayo.
Hindi, dami kayo.
Panalo Kaili. Pwedeng-pwede sa handaan.
Ito na.
Pwedeng pulutan. Kaya, swabe Kaili. Pwede na yan.
Pwede na.
As Kaili, kahit manood ka ng TV, ito lang yung kakainin mo. Panalo talaga, Kaili. Sold out na naman, Kaili.
Bilis kasi bumanat yung anak ko, Kaili. <laughs> Ayos kay. Tirahin na natin, Kaili. Panalo. Kanin pa, please. Yun, Kaili, diretso na tayo, Kaili. Niligpit muna namin to. Yung Kaili, at solve na naman tayo sa simpleng episode. Huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated ka lagi sa mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye.
Bye!